Nagkalisod gyud mi karon mga idol. Lisod kaayo.
Hilak na siya bro.
Hilak kanino.
Pait na siguro.
Saan man ni bro? Di kilo na.
Ayun. Kaya kay Salamat Ay, pero maganda sa kuwan gol.
Laban lang sa buhay, laban lang.
Diba bro?
Hmm.
Ayun. Uh, alam natin mga tol kung pero walang pamilya mga
Mahirap, naghihirap siguro. Maglala. Sige mga what's up mga idol, yun.
tandaan mga tol na
Magandang hapon po sa ating lahat mga idol. Ah, uh, this is Dadsky T V nga pala, no.
saan nyo po mga tol
Kung hindi ka pa nag-subscribe sa YouTube channel ko, please naman, please naman mga tol, uh, pag-subscribe po ng YouTube channel ko, no. So update po ito mga tol sa tulungan naming manananggal. So nandito po sa bahay ni Night Ghost. Nilala po namin ito. Mukhang okay na naman ang kalagayan niya mga idol, no. At ito, uh, tatanungin natin ngayon siya kung ano talaga ang bu- buong mangyayari, no. So abangan nyo to tol.
suka natin bertod sa kanya talaga siya.
Huwag yung kalimutan tapusin itong video na to. So mga shoutout dyan, no, i ilalagay ko lang sa mga screen mga idol yung mga nag-shoutout dyan, sa nagko-comment dyan, no, nang magpa-shoutout.
Buhay na ito po sila natin.
So ano pang hinihintay natin tol? So tara, samahan nyo kami tol, no.
So, abangan itong update ito mga tol ay
Uh, pag-update sa natulungan namin ka, ka nung nakaraang araw, no.
po ito kasi namin para i-share ko sa inyo mga tol kung ano
So yun, yun lang po. Dadsky T V nga pala. Huwag kalimutan mag-subscribe and uh, like and share mga tol sa kung nakita nyo itong video na ito mga tol, malaking tulong na po yan mga tol.
uh, pakiclick na lang mga Kaya huwag niyo kalimutan mga tol, suportahan natin.
So yun lang po mga tol, tara. Yun mga tol, yun, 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 yun.
Yun mga tol, uh, uh, magandang hapon sa inyong lahat mga tol at magandang gabi sa inyo.
Yun, no. Nandito po tayo sa bahay mga tol, no. Yun! Nandito po tayo sa bahay ni Night Ghost T V mga tol.
So, ayan, alamin natin ang pangalan ng mga tol at kami sa inyo.
Yun, nandito po. Dito na po siya. So nandito na, tatanungin na natin yun siya dahil ah, pagkatapos, tapos lang po siya kumain mga tol.
Dahil meron pa tayong mission. Ayan, nagpapalakas po tayo mga tol kasi binuhos po natin lahat ng ano natin, lakas para uh, sa amin ni mga tol.
Ah, yung mga pagkain niya, hindi namin nilagyan ng mga asin, no? So ito.
Minsan ang problema natin mga tol ay pasukan natin sa kanya yung bertod kasi desidido po siyang magbago mga tol.
Ito na po siya. Yun mga tol, oh, ayun po siya, oh. Yan, oh.
Napag-usapan na po namin yan tol na gusto niya po talaga magbago ng bagong buhay at mamuhay ng simple. Yan, dito kami sa bahay ngayon, kasama natin Brother Dansky.
Yan, yan.
Ayan, pasensya na mga tol kung medyo maingay kasi malapit lang po kami.
Night Ghost T V.
Ang yung bahay namin malapit lang po sa kalsada kaya yung naririnig natin dyan mga tol,
Yan, nagbako na, nagbako yan mga tol, oh.
may mga ano po dyan, no? Ayan.
Nagkuhan sa kalsada, nagkuhan.
Ayan, mga bako dyan. Ayan, no? Kaya ito, ano, kata katapos lang niya kumain mga tol. Pero ayan, hindi lang namin pinakita mga tol, no?
Oo, tapos lang kumain.
Yung hindi po namin yan, yung nagluto kami ng ulam, hindi po namin yan sinamahan ng asin yung ulam niya.
Wala na asin na, wala na magbot nga asin niyang kuhan. Oo.
Yan. Yung
Yun na. Yun, ito na po siya mga idol, oh. Yun.
pagkain niya, nakain namin sa kanya, hindi hindi namin sin, hindi hindi namin sinamahan ng asin mga tol kasi hindi pa tol, talaga totally siya na normal na tao. Dahil po hindi pa namin napasuka yung bertod sa kanya. Kaya Hindi muna namin siya pinakain ng asin para hindi siya maging hindi siya manghina, hindi siya masaktan. Kaya ito mga tol, para uh, malinawan kaya ito na po yung update sa nahuli po namin manananggal o tinulungan po namin.
Mga tol, no? So tatanungin natin siya ngayon kung taga saan siya mga tol.
Yun, kaibigan, vlog. Yes, kaibigan.
Yeah, okay na po yung kalagayan niya mga idol. Nakabalik na po yung lakas niya.
Siya mga tol, medyo maingay po yung ano, maingay po yung dito mga tol, medyo maingay po dito kasi ano mga tol,
Tama. Yan. Yan po siya mga idol, oh.
uh, malapit din talaga sa ano, highway kaya medyo maingay dito. So ngayon mga tol, una nating uh, aalamin para malalaman niyo po kunin niyo yung kung ano yung pangalan niya. So kaibigan, unsa unsa jud imong tinuod niya pangalan gyud?
Pangalan nako
Oh, pangalan nimo.
Ito.
Fredo. Fredo po. So yun, yun mga idol, Fredo po yung pangalan niya.
Mm, Prido. Prido po yung pangalan niya mga idol.
So, nganong na kuan man ka na isa na ngana man kay imong kinabuhi nimo, nganong naabot mo kada sa ngana nga sitwasyon nga nahimo kay patay ang tao mana miyembro ba ka sa mga manananggal? Unsa jud dahil hinungdan gid ay
Patay mga tao gud. Nya wa ko pamilya, gipamatay pud ang mga wakwak. Gusto ko manimalos sa kuan ba, mga aswang. Okay. Panimalos nako, ina padakpan ko nila tapos ila akong gihimo ko paras nila. Dito na wala na ako kasabot sa akong kaugalingon. Gusto na ko mopatay tao, gusto na ko mo dugo.
mag-ali mag-alingas mo nga dili mo makailabot, dili mo maka kuan makakaog makakuan og dugo, makasuyop mga lamang loob, di mag-alingasa mo na murag dili mo mahimutang.
Oh, tama.
Mm.
So yun mga idol, no, ano, pinatay yung pamilya niya.
Mga idol, ibig sabihin,
So wala na pala tong uwian, brother. Wala na tong uwian ng pamilya.
mm, wala.
Kasi pinatay daw yung pamilya niya.
Ihurot yung patay.
Tapos mga tol, yun, gumanti daw siya. Kaya kasi pinatay yung pamilya na ng mga membro ng mga aswang.
Mm, oh.
Kaya gumanti siya.
Oh.
Hanggang sa pagganti niya, nahuli siya. At saka ginawa siya sa ano pa sa kung sa Bisaya pa pinatak gitakdan siya.
Ginawa siyang kan membro. Aswang. Takdan, magitakdan.
O gipatakdan pa kay kuan siya kanang oh no, gipatakdan siya para ma-membro sila o maging isa ka ding aswang. So yun mga tol, kasamaang palad no, nahuli daw siya at saka ayun, ginawa din siyang katulad nila. Kaya ayun, pumapatay na siya ng tao.
Mm.
Saka ano, parang hindi daw siya ma ano mga tol, parang hindi siya mapakali kung hindi siya maka uh, ano ng dugo, hindi siya makasipsip ng dugo at saka hindi siya makakain ng laman ng loob ng tao.
Hindi, hindi niya makontrol mga idol. Mm. Dugo.
Kaya <clears throat> yun mga tol, no, ayan itong problema niya mga tol, kasi gustong gusto niyang mag gumanti pero ayun, Na napasama pa siya sa pagiging manananggal, sa pagiging aswang. So, karon desidido mi ni brother kay nag-istorya namin kanina mga tol, nag-usap kami.
Mm.
Uh, ibigay namin to siya sa barangay kasi mas maalagaan siya doon. So protektado din siya.
Mm.
At saka doon brother, maibigay yung ano yung kanya, uh, may mga D S W D doon na tutulong sa kanya.
Mm, may bigay talaga yung kuan. Mm.
So kaibigan, kay di mo hindi hindi siya nakaintindi ng Tagalog mga tol, kaya paintindi na rin sa kanya tol ng Bisaya yung sinabi natin sa inyo.
Mm.
Kaibigan, namin na pagsabutan ni Brother Dansky, Brother Dansky na na sa na ihatag ka mo sa barangay ba para mas ma-okay mong kinabuhi, mas ma ano ka, mas ma kan ka na dito, ma oh, malagaan ka ba?
Mm. Malagaan yung kuan.
Ah,
Ayaw ko matag ito ya, gusto lang ko diri lang ya.
ha?
Gusto lang ko diri.
Di mas kan mo kagod matagaan ka na lang kung kaon dito ba kay dire walang wala po ko niya.
Ito,
Wala sa
Sa imo inyo bro.
gusto lang ko ko.
wala sa muhay, wala wala po daghan po mi dito. Naglisod po gani mi dito no. Pa konsumo na mo.
Wala iya. Doon mo sa kuha.
Kana lang po lagi.
Ayaw mo ito yatag.
Kay namon ko na one record, wala lang na akong gi-update ba.
Kay nandun ko siya kay luwas ko ninyo.
Hmm?
Inyo ko maluwas, kay inyo ko matabangan.
Uh, ang tabangan na mo nga makuan ka, mabag-o ka. Mabag mabag-o ka ba? Kay kuan magod walang wala pod niya.
Wala wala po mi mga idol.
Namo ko na luwas dire kato bitong babae bro, katong na katong na kuan na to nadakpan ay katong yung naligtas namin mga tol yung babae.
Mm, nga babae. Mm. Mm, naligtas na to. Naabot to dire.
I, kasi na pag ano namin ni brother na i-ano sa barangay, i-surrender sa barangay. Kasi mas malalaman ka agad tol kung nasa barangay. Pero ito wala na siyang pamilya kasi dalawang isip tayo mga tol kasi wala tayong trabaho. Ito lang po yung pag-explore lang po yung hanap buhay natin noon. Yan.
Mga idol, hindi pwede din pwede sa amin mga idol. Kasi problema din kami doon mga idol. Doon pa si Manuel.
Tapos napayak ng mga tol kasi akala niya ay tulong namin tapos ibigay siya.
Oo.
Hindi, hindi, hindi kasi niya ano, hindi pa kasi niya naintindihan mga tol.
Kuan mi kanina ni Night Ghost na
Mas mapabuti po yung ano niya doon, kalagayan niya doon sa barangay.
mm, kuan lang namo sa kuan barangay.
Mas ma kasi may bibigay talaga yung gusto niya. Saka ano, mas maalagaan siya doon mga tol kaysa dito sa amin. Kasi na brother, hindi din siya ano mga tol, hindi alam.
Wala, wala po mi kuan dito bro. Eh. Na si Manuel dito kuan po.
Uh,
Nagkalisod gid mi karon mga idol. Sud kaayo.
Hilak na siya bro.
Hila kanino.
Pait na mga
Saan man ni bro?
Ba bagal lang sa akin bro.
Tumabot ko matabangan sa barangay. Sa barangay ko niyatag ba? Kuha ko kong balik nila.
Di mo ka may laptan dito gud kay kuan protektado kay ng barangay naman may mga
Mm. Safety man ka.
Nga na di barangay sa sauna lagi kay ay mo mo sa una.
tanod diya.
Dugay na mong kudra sa mga kudra po sa mga aswang.
Oh, kung kailangan jud na mo unya nga kuan uh, makuan ka unya uh, anong gabi ma-action na action mo ni brother kung makuan na ma-okay kay napa may kuan uh, uh, gabay na mo kailangan para mo nga kumpletohon para may pagawa sa tong bertod nimo normal ka nga tao. Sige lang kay mo kuan naman ni brother og kuan kuan sa mo ha kay sigido may ka nga di mo ka gusto sa barangay kay kuan wala lang tayo pili ay.
Unsa ka dito.
<laughs> Ano ba rin?
Mm. May man Sud po kami.
Oh, yan. Kasi ano ako eh kung anong ulam yun lang talaga yung kinakain ko talaga.
Eh, ginamos
Hindi po ako nagpapaubos ng ganyan mga tol, yung ano, kanin noodles.
ginamos sa uh, muad to.
Yung mo parang bawal to sa kanya. No.
Hindi ko alam.
Ma, ano kaya wala ba maarat ano kaya ni?
Mm.
Kaya yun mga tol, no. Ambagan lang siguro kami ni brother para sa kanya.
Ambag lang siguro. Kung na ako'y sobra, ambag-ambag siguro ko bro.
Pag ano to ni bro, ma ano ni, ma ma okay to niya, ma paluwa na tong bertod.
Mm.
Pasukan natin yung bertod mamaya. Ano to yung papa ano, pagupit natin to.
Mm.
Wala na kasing ano to. Wala to yung ligo-ligo. Hindi na bro, takot sa tubig.
Mm.
Ano tol. Ayan. Ayan yung ano ano mga tol. Ayan yung tanggapin yung ano natin.
Hindi po siya papayag mga tol no, na kuwan.
Yung yung napag-usapan namin ni brother na ibigay sa, sa barangay kasi mas mapabuti yung ano niya doon.
Uh, ibigay sa barangay.
Yung buhay niya doon mga tol.
Dito lang daw siya. Baka paano daw siya doon.
Pero hindi siya pumayag kasi ang akala niya tinulungan namin siya mga tol na ano,
Mga tol. Hmm. Sige lang mga tol, kung may sobra ko tol. Mga kuwan niya.
ang akala niya yung tulong natin ay tulong talaga habang buhay.
Mapasuka. Masuka niya ang kuwan. Kumpletohon pag unamo ang mga kuwan mga tol no.
Kung ayaw mong umalis dito, gi, dito ka.
Okay, ambag ambag lang ko kuwan bro. Ako sobra dito sa kuwan. Balay.
Eh, ganyan tayo mga tol. Alam ko yung walang pamilya mga tol. Wala, wala dito siya malapitan. Kaya gagawin natin lahat mga tol. No? Nandito din si brother na ano, uh, hindi tayo pababayaan. Uh, hindi kayo pababayaan ni ano,
Hmm.
ni brother Dancy, hindi kayo pababayaan.
Malungkot po siya mga idol. Ayun.
Dito kami, guide sa'yo.
Ayun mga tol. Dito hanggang dito na itong update na ito. Abangan nyo mamaya mga tol kasi
Mga tol, abangan niyo po mga mamaya mga tol, no?
mamaya ano muna kami mga tol.
Kasi kinukumpleto. Kinukumpleto lang po namin yung mga namin, no?
Tatabagin muna namin yung gabay namin.
Yung mga gabay. Kasi nagamit po kasi, no?
Kasi hindi talaga pwede bitaw ka ng bitaw ng orasyon mga tol. Hindi mo tawag yung gabay mo.
So dito lang po mga tol, update lang po ito mamaya mga idol, no?
Napaka-importante po yan, lalo na po sa mga may mga ano talaga, may mga kalmang.
Uh, uh, may balik yung gabay namin mamaya. Mapasukan natin to siya at matulungan man lang natin.
Ayan, alam niyo po kung ano mga tol.
Sige, sige, sige. Eh, kahit gano'n, tutulungan natin mga idol.
Ah, Pedro yung pangalan niya mga tol. Ayan.
Uh, nandito naman tayo kahit uh, nagkalisod na ta.
Giusap siya na huwag daw siyang ibigay doon kasi gusto niyang gusto niyang ma
Sige, tabang ra gyapon ta mga idol. Uh, bahala na. Um, tulungan tul magtulungan lang po tayo mga idol.
gusto niya sumama. So, so ayan, dito ka sa amin. Dito ka sa amin, lagaan ka na, lagaan kita.
Yung dito lang po mga idol, no. Yan, dito lang. Dadalaw naman ako palagi dito. Mga, may makuha ko doon.
Hanggang dito lang tong video. Ayan, oh, kaya maingay mga tol kasi malapit na tayo sa ano.
Mga idol, no?
Malapit na
So mga tol, hanggang dito lang po. Tayo lang po to. Mga idol, no. So,
malapit na kami sa ano, malapit na kami sa ano. Yun.
sige, kilo na.
Kaya kay
Laban lang sa buhay, laban lang.
Salamat niyo.
ay, pero maganda sa kuan gol.
Salamat.
Diba, bro?
Ano? Hmm.
Alam natin mga tol kung ano yung walang pamilya mga tol.
Ay, naghihirap din kami. Maglala. Sige mga tol. So, abangan lang niya mamaya mga idol.
Kira, kira, kira. Ang badagot kay narami dire guide mo si mga.
Yan lang po, dito lang po tayo mga idol. Sige, nagkuhan, wala ka.
Dili ka naman pasagdan, hindi ka namin pababayaan.
So mga tol, dito lang po mga tol, oh. So mamaya, makababalik yung gabay namin.
Napaiyak na tayo mga tol kasi meron din tayong ano, puso kaya
Uh, maipasukan namin tong kanyang bertod, no. Yung mga idol, God bless po, God bless.
hilak ka ba kay mapaiyak tayo mga tol.
Yun.
So, abangan nyo mamaya sana mag-successful yung gagawin namin.
God bless po sa ating lahat. Yun.